Ang isa pong mabuting ina ay naaasahan kahit anong panahon. Hindi po umaatras sa hamon. Binibigay ang lahat, walang tinitira sa sarili. Hindi po ako perpekto. Pero araw-araw sinisikap ko po maging mabuting ina at ama sa aking mga anak. Nung sumapit po yung matinding trahedya sa aming pamilya, pakiramdam po namin malaking bahagi ng aming mga buhay namatay na din. Pero po ngayon, na ako po nag-iikot, yung pagmamahal pong pinaparamdam nyo sa akin, yung suporta pong walang hinihinging kapalit, pakiramdam po namin nabuo muli ang aming pamilya. Kayo na po ang pamilya namin ngayon. At dahil po kayo yung pamilya namin, magtulungan po tayong lahat para po iangat ang ating bansa. Bago po akong politiko, pero halos buong buhay ko po, inilaan ko sa paninilbihan sa mga nasa laylayan ng lipunan. Boses nila ang gumigising sa akin sa araw-araw. Boses ng mga mangingisda na nagbibigay sa akin ng kanilang mga bangka na matutulugan pag ako ay naninilbihan sa kanila. Boses ng mga, ng mga estudyante na kahit po walang laman ng tiyan, naglalakad ng ilang oras para makapag-aral lamang. Boses ng mga kababaihan na kumakatok sa bahay ko hating gabi para lang makatakas sa karahasan. Ngayon po, boses nyo na lahat ang aking pinapakinggan. Nauunawaan ko ang inyong mga minimithi. Ang panata ko po sa inyo, isang klaseng pamumuno na magbibigay sa inyo ng inspirasyon at pagkakataon na lahat tayo mabuhay ng may dangal. Isa po akong ina at hindi ko po papabayaan yung aking mga anak. Hindi ko po papabayaan ang bayan. Patuloy po yung ating pakikipaglaban. Sa dulo ng lahat, yung tama yung parating mananaig. May the best woman win.